Ibabalita sa atin ni Arya Lea yung uh, fourteen uh, years old na batang lalaki na nalunod sa irigasyon na namatay. Uh, detalye ng balitang yan, ihatid sa atin ni Arya Lea. Arya Lea, pasok. Naka-speaker.
Ba? At lalo-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook Live streaming ngayong araw.
Hindi.
Wala nang buhay ang isang katorse anyos na batang lalaki nang maabutan ng ama nito na nakasubsob sa irigasyon ng Barangay Narvacan uno, Guimba, Nueva Ecija. Nakilala ang bata na si Lynger de la Cruz Linsangan, panganay na anak ni Roger Linsangan at Annalyn de la Cruz ng Purok Sampaguita, Barangay Pakak, Guimba, Nueva Ecija. Ang katorse anyos ay may sakit na epilepsy. Sa salaysay ni Ginoong Roger Linsangan, ama ng biktima, ng biktima, nito lamang Enero twenty-eight, bandang alas onse ng umaga, nang malaman niyang nalag, nalaglag ang anak niya sa irigasyon ng Narvacan uno, dali-dali siyang umuwi mula sa kabilang purok para tingnan at naabutan niyang hindi na gumagalaw ang anak kung kaya't bumaba siya sa irigasyon na hindi nakalaliman ang tubig ngunit maputik. Hinala niya sinumpong ng sakit na epilepsy ang anak ng mga oras na yon. Nagawa niya pang i-revive saglit ang anak mula sa pagkakasubsob sa tubig at naitakbo pa nito sa Guimba District Hospital, ngunit dead on arrival na ito. Uh, sa hinagpis ni Ginoong Linsangan, marami ang nakakita ng malaglag ang anak niya sa irigasyon, ngunit walang naglakas loob na galawin ito o iangat mula sa pagkakasubsob sa putik. Ma natatakot di umano ang mga tao, ang mga tao kung kaya ang tatay pa mismo ang nagdala sa pagamutan dahil walang tumawag agad-agad sa rescue team ng barangay. Naitawag man din daw ni Konsehal Harvey Mina sa mga kapulisan ng P N P Guimba, ngunit hindi na rin naabutan ang katawan ng biktima sa nasabing irigasyon. Si Lynger de la Cruz Linsangan ay kasalukuyan nakaburol sa tahanan ng kanyang tiyuhin sa Purok Sampaguita ng Barangay Pakak, Guimba, Nueva Ecija. Nananawagan din si Ginoong Roger Linsangan sa kung sino mang gustong magpaabot ng kahit kunting tulong, maidagdag lang sa pagpapalibing at bayad sa serbisyo sa punerarya, ay malaking tulong na ito sa kanya. Nakikipursintuhan lamang ito at walang ibang kabuhayan. Arya Lea para sa BalitangLokal ng Radyo Natin Guimba one oh five point three F M, kasama niyo sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea. Malapit ba doon sa bahay nila yung ano, yung kanal ng irigasyon?
Malayo, uh, kasamang G, sa pinakalikod sa, opo, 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 malayo.
Bandang likod, bandang harap.
Paano nakarating sa
Adi pununtahan.
Sa ano, eh, sino walang kasama sa bahay yung bata kaya?
Gaano daw kalayo yung irigasyon?
May malayo. Oo. Yung bata, inaalagaan ng pangalawa niyang kapatid na babae. Ngunit nung araw daw na yun, wala silang kaalam-alam na tumakbo doon sa irigasyon sa likod.
Anong oras yun kaya? Maaga? Tanghali? Hapon?
Ah, nabanggit ba, Arya Lea, kung anong oras nangyari yung insidente ng pagkalunod?
Alas onse daw po ng umaga.
Oo, kat- oo.
Na, na nalunod o natagpuan?
Ah, yun na, yun yung, yun na yun, yung matagpuan ng tatay.
Oo, nalunod na.
Alas onse na ng umaga, oo.
Ah, so marami bang, ay, gaano ka na kaya nakatagal na nakasubsob yun dun? Kasi kung nakita na nung ibang mga kapitbahay,
Oo. Bakit sinasabing may nakakita?
Oh, ang nagpis ni Ginoong Roger kasamang Army at kasamang G.
naki, naki, may nakakita ba nung nahulog?
Marami daw ang nakakita sa bata na nalaglag. Ngunit wala daw naglakas loob na tumulong o kunin man lang yung bata dahil natatakot daw sila galawin kasi alam nga nila yung bata may epilepsy.
Huh.
Meron tayo, meron tayong kuha dyan na video sa salaysay ng tatay.
Walang tumawag ng rescue nung nahulog?
Oo, wala daw, wala daw man lang nag-rescue.
Oo, baka naman may nagpunta sa, nagsumbong ka, nag, nagtatakbo sa, gaano kalayo sa barangay hall?
Ah, kasi, kasi ito yung, kung itong radyo natin ang Paka, ang barangay hall, ang bahay ng bata ay doon sa harapan ng high school ng Pakak at ang irigasyon doon pa sa pinakalikod.
Ah, malayo, as in malayo talaga.
Oo, malayo. Pero wala daw talagang tumulong.
Ah. Oo, masyadong malayo nakarating doon. Kasi mula dito, tapos hanggang doon sa ano, sa Pakak?
Malayo, oo.
O di ilang, ilang kilometro yun?
Oo, oo.
Grabe.
Grabe.
Oo.
Grabe yung tatay.
Yan.
Mayroon tayong video dyan.
Sige, ano bang...
Tingnan, panoorin po natin kung paano ni-revive ng tatay.
Sige. Okay. Ah, na-videohan nila kung paano ni-revive? Ah, pinapaliwanag lang.
Oo, meron.
Okay. Sige. Ah, so, nakikiporsyentuhan. Pang ilan itong si Lynger?
Panganay, kasamang G sa tatlong anak ni Roger Linsangan.
Ilan? Sa tatlong anak.
Yes.
So, ang problema ngayon ng pamilya ay panlibing.
Opo. Saka yung ibabayad kay Nina.
Kay Harvey. Oo nga.
Opo, opo.
Eh, tulong-tulong, ah, yung barangay, yan sana, magandang bagay yon na tulong-tulong. Tapos, syempre, ah, lumapit na raw ba sila sa munisipyo? Ah, sa D S W D, nag-apply na ba sila ng para sa fin-, ah, burial, burial assistance?
Ay, ah, kanina, kanina mayroon daw po siyang papel na, oo, mayroon na daw siya kaninang papel na pinirmahan para dalhin sa munisipyo at natanong din natin si Konsehan Harvey Mina, ah, gumagawa na rin daw sila ng damayan, yung baranggayan na
Ah,
Ay, magandang umaga po,
voluntary.
ah, voluntary.
ah,
Mm.
Um,
Kuya Roger.
Yes.
Ah, ito na yung uh, panayam kay uh, Mang Roger.
Pwede po bang kwentuhan niyo po ako sa pangyayari nung araw na yon?
mm.
Po ma'am, nung araw na po yun, nandun po ako sa porsyento ng isang hektarya. Eh, sinundo na lang po ako, yung anak ko po nalunod sa may irigasyon, sa may kanal.
Opo. May naabutan po kayong mga tao doon?
Marami po ma'am, pero pinapanood lang po nila. Ako lang po nag-ahon sa anak ko. Naawa po.
Nung time po bang naabutan niyo yung anak niyo, wala na po bang buhay?
Halos sinusurvive ko ma'am. Eh, hindi ko na alam kung gagawin ko, kung paano. Kaya nagkikiusap po ako kung sino po yung nakakarinig sa akin. Mayor, parang awa mo na. Tulungan mo po ako. Mga kagawad po ng bayan, parang awa niyo na po, tulungan niyo po ako. Wala po akong kakayahan na pambayad sa service.
Ah, Kuya... Opo.
Mm.
Kaya pakikiusap po ako. Mahal ni Mayor, parang awa mo na, tulungan mo po ako.
Kuya Roger, ito po ba si Lynger? Ah, pang ilan po ito sa mga anak mo?
Panganay po ma'am.
Ilan po ang anak niyo?
Tatlo po.
Tatlo. So, ang tanging pinagkukunan yaman niyo po ay yung hanap buhay niyo po.
Panganay.
Yun lang po ma'am, yung isang ektarya na porsyentuhan ko.
Ah, opo. Ito po bang bahay na kinabuburulan ni Lynger? Kanino po ito?
Sa kapatid ko po ma'am.
Ah, opo.
Dahil wala naman pong space sa bahay ko, kakunti lang po yung bahay ko.
Opo. Ah.
Kaya nagkikiusap po ako na sa mga tao na nakarinig po sa akin, para awa niyo na tulungan niyo po ako.
Ah, matanong ko lang po, Kuya Roger, nung dinala niyo po ba yung anak niyo sa Pakak, kayo lang po talaga ang nagdala?
Opo ma'am, sa dalawa po yung pamangkin ko saka yung kumpare ko po dyan sa kapitbahay.
Ah, asan po yung ah, rescue ng barangay?
Ala po ma'am. Ako na lang po nagkuhan sa kolong-kolong. Tinakbo ko po ma'am sa
Yung mga kapulisan po.
Saka na lang po sila dumating ma'am nung nandun na yung anak ko. Patay na.
Mhm. Nung dumating po sa Pakak, talaga po bang wala nang buhay yung bata?
Wala na po ma'am, sabi ng doktor.
Sino pong doktor ang nag-assist?
Nakalimutan ko na po ma'am kung sino yung doktor.
Lalaki po, babae?
Lalaki po.
Ah, okay. So, maraming salamat po, ah, Kuya Roger, at at nakikidumamay po ang buong radyo natin Guimba sa inyo po.
Maraming salamat din po ma'am. Opo ma'am. Salamat.
Ayun, ako, ah, kawawa naman. Sige, maraming salamat, Arya, Arya Lea.
Ayan nga. Mm-hmm.
Uh, yes po, uh, maraming salamat din po at bago po ako magpaalam, nais ko po bumati sa aking nanay at tatay sa kanilang fiftieth Golden Wedding Anniversary bukas po. Kay Tatay Alfredo Valdez at Erlinda Valdez ng Barangay Subol.
Bukas?
Nanay, tatay, uh, happy Golden Wedding Anniversary.
Okay. Oo, bukas na pala ang wed, ah, golden wedding anniversary. Oh, happy golden wedding anniversary po, ah, Nanay and Tatay Valdez. <laughs>
Sa mga hindi nakakaalam, ang golden anniversary ay fifty years.
Oo nga, fifty.
Oo.
Oo, limampung taong pagsasama sa hirap at saya.
Mm-mm. Limang ta- pagtitiis ba yun?
May forever.
Kasama na ang pagtitiis.
May forever talaga.
Mm-mm.
Oo. Okay, sige.
Oo. Hoy, nakikiramay po tayo ha, sa magulang ni Lynger uh, dyan sa Barangay Pakak.
Bye-bye na. Oo nga. Ah, sige.
Oo. Uh, yung mga nais pong tumulong, uh, iparating lamang po ninyo sa oo, sa kanilang
Ah, bahala na si Arya Leang mangolekta. <laughs> Hindi.
hindi, yung mga nais tumulong, iparating na lang po, diretso nyo na po sa pamilya ni Kuya mm-mm, uh, ni Kuya Roger, oo.
Hindi. Hindi, tumulong, tutulong sa paghahanap ng suporta.
At uh, yun nga, di ba, maka, uh, pwede nyo rin kontakin si Harvey Mina. Kasi mukhang uh, isa siya sa mga uh, nag-organize nung uh, baranggayan para dun sa pamilya ni uh, Kuya Roger.
O saka yung pagtulong nga ng munisipyo, yung panawagan.
Mm-mm.
O, sana ay ah, bigyan natin ng uh,
Ayun, uh, yung panawagan. Nakikinig yan si Mayor.
oo, pa, i-send natin sa kanya yung ano, message <laughs> ni Roger.
Oo. Mm-mm. Yung message ni Kuya Roger. Oh, nakakawa. Napanood ko yung ano, pagre-revive. Naka ano, kasakit sa heart.
Ganun ba?
Habang nire-revive niya yung anak niya.